May narinig ako kanina mga ka-explore, no? So, hindi ko pa na-on yung camera kanina. So inihabol ko na lang. So hinahanap ko kung saan banda yun. May malaking paniki na lumipad. Maraming paniki sa ibabaw na lumilipad mga ka-explore. Ayun, no? May malaking paniki, oh. Ayun. Ayun, oh. Pakaliwanag ng mata. Ay, hindi paniki. Ano siya? Ayun, parang pusa. Parang pusa. Napakaliwanag ng mata. Ayun, no? Ano yata yan mga ka-explore? Sa tingin ko ano siya? Milo. Milo. Parang pusa. Parang pusa siya, oh. Kulay brown. Brown o itim yung balahibo niya at napakaliwanag ng mata niya. So nagmamasid siya sa atin. Nakatingin siya sa atin mga ka-explore. Ayan yung mata niya. Hindi lang ko sure kung ano ba, makikita nyo ba sa camera kasi medyo malayo din. So yung camera natin ay ano siya, hindi pwedeng i-zoom o wala siyang zoom, kaya ayan o. Akala ko ano, paniki, may ano pala, milo. Milo yan, milo. Ano, ang hayop na yan ay parang pusa. Pero yung pusa, mas malaki yung pusa, mas maliit siya sa pusa. So yan siya. So ano siya mga ka-explore, ha? Isa siyang hayop. So hindi yan yung pakay natin ngayon. Yung hinahanap natin dito ay yung mas higit pa sa hayop. So, So yun mga ka-explore, nandito pa rin tayo sa lugar ng mga aswang. So parang nawala na yata yung mga aswang dito. Uy, la. So papatayin ko yung ilaw mga ka-explore, yung flashlight kasi dyan sa unahan may mga kabahayan dyan. So kasi kabisado ko na kasi itong area dahil ito yung lugar ng mga aswang. So kasi pag ano tayo, may dala tayo, mag ano pa, ilaw tayo ng flashlight, napaka ano nun, baka makadisturbo tayo sa kanila at makahalata sila. So papasok tayo dito ng mahina yung ilaw natin. So mga ilaw doon, mga bahay po yan. Handa lang natin yung itak natin. Panigurado na kung mayroong Ayan yung ano natin, no? Itak natin. So hindi ko pala nalinisan. So nakadali ito ng aswang dati. Nung last kong explore dito. Kaso nga lang, hindi ako nakapag-video nun. Kasi nagmamadali ako nun. So hindi ko pa nalinisan to. Yung mga bahay dyan, pakinggan lang natin. Oo, ngayon medyo tahimik pa naman. Wala akong naririnig na boses ng wakwak ngayon. Kasi dyan sa unahan may nahuli ako dyan. Apat yung nahuli ko dyan. So yung dalawa ay umalis na dito sa barangay na to. Ayaw nila tumira dito. Ito sa ano to, lugar na to. So, yung dalawa nandyan. Pero ano sila, hindi na yun mababalik pa sa pagiging wakwak. So yung iba, hindi ko na tulungan dahil umalis sila dito mismo. Hindi ko na naabutan. So, kumalampag yung aso dun. May mga kabahayan dun. So may nadali din akong aswang dyan. So nung last kong punta dito, so yung iba umalis na, pero yung natira dyan nadali ko. So magmamanman lang tayo ngayong gabi, baka yung iba bumalik.
Pakinggan lang natin kung meron pa bang mga wakwak dito. May malaking paniki ako nakitang lumipad.
Uy. Ayan mga ka-explore, may bahay. Pero mukhang wala yata nakatira dyan ngayon. Di gaya ng mga bahay dun sa ibaba. Doon. May mga tao talaga nakatira. Ano yun? Anong hayop yun? Palaka siguro yun. Uy, wala. Iyak ng bata. Ano bang bata to? Baka anak yan ng aswang. Baka bagong isinilang. Uy, lala. Lalapitan natin. Ayan. Hala. Nawala yung iyak. Lalapitan natin.
Nasaan yung batang umiiyak? Oh. Saan ka? Oh. Andito ka ba? Bakit nawala yung iyak mo? Ano ba yun? Elemento ba yun? O anak ng aswang? Ano kaya yun? Kailangan natin makasiguro. Ayan. Hindi ko naramdaman yung umiiyak dyan. Tuluyan siyang nawala. Ayan. Wala na talaga. So, di lang ako sure no kung elemento o ano mang nilalang yun. O baka anak man ng aswang o ano man siya. So, pero sa tingin ko ano siya, elemento siya. Mukhang hindi siya anak ng aswang. Kasi ginamitan natin ng ano natin. Ayun, nadali siya, nawala siya. So, may malaking palaka pa. Ano na, may boses ng palaka dyan, oh, malaki. Ano to? Wala namang laman. So, yun. Hindi ko na siya nararamdaman. Wala nang ano sa paligid.
So ayan mga ka-explore, yung hinala ko dito ay sa tingin ko pinamumugaran ito ng bago na namang elemento dito. So yung iyak ng bata, yung panlinlang niya sa atin. Buti na lang na puntahan natin at napalayas natin dito, nawala siya. So babalikan natin. Ganito kasi ano, yung mga abandonadong kubo o bahay, no, na wala nang taong tumitira. Ganun talaga, pinamamahayan. So buti na lang napaalis natin yun kanina. So yan mga ka-explore, kung makabalik tayo dito ulit, bibisitahin natin ito ulit kung baka bumalik o may iba na namang titira. So yun lang kasi, delikado kasi yan. Pwede silang makapahamak ng tao na nagmamay-ari nito o sinong gagamit nito para mag ano kasi ito, kuprahan kasi ito. Pwede silang makapahamak. So mabuti na lang napaalis natin. So yun mga ka-explore, maghahanap tayo ulit dito sa paligid kasi malawak tong area na to. Abangan nyo.